Good morning, YouTube. This is a quick explanation ng isang time machine. No? Alam po natin na noong January, at least 31 na tao ang nagbayad ng 1.31, 1.13 million in total. Tapos pinangakuan sila na within 3 months, 1, 2, 3, kikita po sila ng ganyan, 5.58 million. Para po mangyari yan, between January and April, dapat may pumasok po na 961 na customers. Itong 961 ay magbabayad ng total of 35 million pesos. At kung ipinangako rin sila pareho ng ipinangako dito, in 3 months time, meron na po silang 173 million. Pagkahati-hatiin po ito ng 961 na tao. Para po mangyari yan, nasa July merong 173 million para sa 961 na taong ito. Dapat may pumasok na 29,791 na customers para masuportahan itong 173 million. In other words, itong 29,791 customers ay magpapasok ng mga 1 billion pesos. Paano pa dadala yung perang yan? Fantastic talaga, di ba? Tapos kung same promise din na in 3 months time, kikita po sila, itong buong grupong ito, kikita sila ng 5.4 billion pesos. Para mangyari po yan, dapat between July and October, yung 3-month period na yan, may pumasok na 923,000 plus na customers. At itong 923,521 customers ay papasok ng kanilang 33.7 billion pesos para po masuportahan yan. At para itong 923,521 na tao ay makaka-earn ng 166 billion pesos by January the following year. Dapat by January may pumasok na 28.6 million customers na magbibigay ng 1 trillion pesos. Napakaganda po nitong time machine. Ganyan po yung isang halimbawa ng napakataas na ROI o kita. Yung tipong, biro mo, yung pera mo, sa loob ng isang taon, well here, 3 months lang, no? Ay more than times 2. Yung 1.1 million itong 31 ay magiging 5.6 million in 3 months. So kahit na 1 year pa yan, yung more than times 2, ang tawag po dyan ay napakataas na ROI. Mabuti na lang at parami ng parami ang mga mulat na Pinoy. Kaya mabuhay ang mga mulat na Pinoy. Thank you.